What's up? Mga tropa, Jmotogaming T V here, back for another M L B B video. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel at nakafollow sa aking F B page at TikTok account, baka naman.
Anong kailangan kong gawin?
For today's video, solo gameplay muna tayo sa R G. Baka magtaka kayo mga tropa kung bakit sumugod ako bigla sa early. Gusto ko kasi subukan ang kalaban kung malambot ba o makunat ito.
It would take an army to stop me.
Malambot lang ng kunti, kayang balatan puwit nito. Sumusugod si Idol Yin pero umaatras din, gulat siguro ito sa damage ng bida-bida.
Gulat ka, no?
Mapayapa lang sana ang bida-bida sa pag-farm ng ipis dito sa gilid. Nang biglang pumasok na naman si Idol Yin, talagang naghahanap ng sakit sa katawan nito. Pero siya pa ang tumakbo.
Why are you running? Why are you running?
Tutulong muna ang bida-bida kay Hanabusa. Este kay Hayabusa nang biglang dumating ang tatlong itlog kaya kinailangan umatras ng bida-bida. Nag-ulti pa ang bida-bida, pero wala na palang kalaban na maabutan, hahaha. Kaya kahit pahiya ang bida-bida sa inyo mga masugid kong tagapanood, ginamit ko na lang ang mindset ko kunin ang red buff ng kalaban para mag-gap ang core nila. Pero matindi din bali ginamit ang ulti sa buff. Dito may nakahandang trap kami ni Atlas para kay Idol Yin at Granger Dalisay. At swerting kinagat ng dalawa ang patibong namin kaya tuhog silang dalawa ng spear ni Zilong. Ay teka, balikan muna natin para mabigyan ng T P.
Napakapangit ng ugali mo!
Sa clash naming dalawa ni Granger Dalisay, di ko alam kung duling ito hindi kasi halos makatama sa bida-bida. Rapid T P T P sa mukha para maasar.
Napakapangit ng ugali mo!
At dito na nagsimula ang pinaka-highlights ng kalukuhang video na ito. Nang magsimula, maglandi si Rafaela Sarmento. Grabe ulti ni Idol Yen Santos, para kang nasa washing machine. Kaya kinailangan lumayo muna ang bida-bida.
Rapid T P sa mukha dahil napatakbo si Yin.
Bayot! Napakapangit ng ugali mo!
Ito na naman si Rafaela Sarmento, nagpapansin na naman kay Hayabusa. Tinanong niya kung may abs ba si Haya, mahilig pala sa may abs ito. Bata pa siguro si Haya kaya ang bida-bida na lang sumagot kay Rafaela Sarmento. Ako may abs sa puwit.
Never fade!
Sa part na to parang nag-T P T P si Idol Yin Santos. Oh ayan pa T P T P ka, patakbo ka tuloy sa bida-bida. Dito nagchat na naman si Rafaela Sarmento, may turn daw. Kaya sinagot ng M M namin na may turn mo mukha mo, grabe ka naman idol, may mukha pala nag-two-turn. Kaya sumagot din ang bida-bida ng simple word lang. May turon parang kakanin lang.
Not even death.
Grabe siguro takot ni Idol Granger Dalisay sa kalaban, pati pader at bush binabaril.
Heroes never fade!
Ay teka, my turn T P T P? Dito matinding pagsungkit ng bida-bida kay Granger Dalisay.
An army to stop me! Heroes never fade!
Kitams parang sinungkit ang sinampay ng kapitbahay sabay takbo.
Your whole body is a weak spot.
Launch attack! Understood.
Tranquil as a
Grabe si Haya, small creeps na lang nag-K S pa.
Heroes
Kung nakaabot kayo sa part ng kalukuhang video na ito, baka naman pwede makahingi ng isang like or heart reaction at baka pwedeng pa-share na rin ng video ko. Salamat mga tropa at sana always masarap ulam nyo.
Your team destroyed launch attack! An enemy has been slain. Launch attack!
Thank you for watching mga tropa, sana always masarap ulam nyo.